Ayun.
Sa bamboo walk lang po yung balat niya, yung kakapitan yung ganito. Yung mga brown na ganito. Marami pong sentiment.
Ikaw, eh, no? <laughs> Pag nadulas ka, diretso ka sa baba. Yung mga kasama namin, tatlo na nadulas. Tatlong dulas na. Ayun yung iba. Ayun o, <laughs> nasa huli pa yung iba. Yes, guys. Ayan si Mato, inalalayan si Ma'am Yasmin. Duyan. Duyan.
You put your foot there. Can you do that? Whoop! Whoop! Tatalunin ko na lang yan. Tatalunin ko na lang.
Try it.
Yeah, try that.
Try, try, try.
Okay, let's go.
Ah, B J, B J.
<laughs> Bumalik.
Yung pagka hindi po, pag hindi po nakabalik, pag hindi ka po nakatapak, bumalik ka na lang po.
Balik ka na lang. Kasi mahulog ka eh.
I will hold your hand.
Push, push, push. Push harder.
Oh, hold this, hold the stick.
Yeah.
Lloyd,
Video, video.
Go easy.
Go back, go back,
Go back, go back, go back.
We did, we did only one try for all of us.
You need to reach here. Reach here, reach here.
Ay, sorry. A I N I.
Ito, masarap din maligo, oh. Oh, diba? Ang linaw ng tubig, oh.
Ano? Kung hindi po kayang tumalon dyan, meron dito tumalon kanina.
Oo nga eh. Kailangan tumawid eh.
Tapos dito rin po kukonekta pa ganun. Para lang huwag tumalon dito.
Hmm, pwede pala maligo dyan, no?
Dati ho, dito yung daan sa kabila. Tapos yung bato na to, nandito dati yan.
Ah.
Pero nung lumakas yung tubig, pinanod doon.
Ah.
Nilipat nilang muna dito para makapasok.
Hmm. Ayun yung mga bumababa, oh. Matatagalan dahil ang hirap. Ay. Ang ganda, oh. Sarap maligo, oh.
Pwede pang maligo kung gusto niyo.
Hmm, ayoko, ang init. Pawis na pawis ka maligo, ah. Yari. Mo lang tong bilog para picture.
Ah, sige po. Naka ano po, naka landscape or naka ano? One, two, three. Isa, one, two, three. Subukan po natin nakatayo. One, two, three.
After one hour and a half maglalakad. <laughs> May tungkod pa ako. Tungkod. Ayan na sila pababa. Ayan yung bahay. Ayan yung manok. Doon kami galing sa bundok. Doon sa taas. Andito na kami sa kalsada. May tungkod ako. May tungkod. Tungkod. Ayan, oh. Oh, ayan. Ayan, oh. Ayan si nurse. Ayan. Mimigay ng merienda. Merienda ba yan, sir? Aray ko.
Gold towel, ma'am.
Ay, dito pala suli.
Ah, diyan na lang.
Ito yung mga tungkod namin madami. Bit-bit namin paakyat, pabalik, bit-bit din.
Gold towel, sir. Ano? Ma'am, gold towel.
Hindi na, sir. May off lotion, may hand sanitizer, may citronella, pantanggal lamok, tsaka off lotion.
Sige po sa inyo.
Dito na yung pinakaba. Doon kami galing sa taas.
Sabi ko sa'yo, iwanan mo.
Doon sa taas.
Ano, akit ka na.
Oo, okay.
Ano muna, huwag hihintayin dun. Ito na yung lahat ng tawel. O meron pa dun.
Go, go, go. Roger, kasi makakababa, makababa din ako. Wala, nako, wala din akong pagkain dyan.
Ba't sinabi ko na sa'yo, iwan mo na kanina kakata
Ay, nag...
Sila Leo eh. Siya yung pinakahuli.
Dapat iniwan mo na nung sinabi ko. Oo nga, sabi ko, baka naman mabila.
Sila ni ano yun, sila Ma'am Grace. Mm-hmm.
Ayan sila, nagpahinga na sila. Pahinga, ganda ng kalsada.
Nandun pa lang po sila sa falls. Ah. At yung mga
Oh, nagpipicture pa yun.
Picture pa.
Pipik.
Dapat maligo eh. Joke.
Paligo ka, pagod na pagod ka. May gisa na kung dagat.
Ang lamig eh.
Hindi kung dagat yun, okay lang eh. Eh.
Malamig eh. Eh, ano eh.
Galing na nurse, pre.
Yun, di pala pwedeng
Ayan na po.
Sit back or sit down. We're supposed to come back, eh? Then so. Yesterday was driving.